Inilahad ng National Irrigation Administration o N I A na inaasahan nilang makumpleto ang twenty medium-term projects at tatlo hanggang limang long-term projects sa loob ng termino ng Administrasyong Marcos Junior Ito ay alinsunod sa nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na matapos ang pagpapatayo ng ilang dam sa taong twenty twenty-eight. Ayon kay N I A Administrator Eduardo Guillen, inaasahan ng Pangulo na matatapos sa twenty twenty-eight ang ilang malalaking dam projects tulad ng Tumauini Dam sa Isabela at iba pang dam sa Ilocos Norte at Ilocos Sur. Habang itatayo naman sa Visayas ang Jalaur Dam at iba pang proyekto sa Panay River Basin. Mayroon din aniyang isinasaayos sa Mindanao, partikular na sa may Pulangi River, Antung Dam at Lower Malitubog o MALMAR the Second na umaabot sa twelve thousand hectares. Kaugnay sa pagpapatayo ng mas malalaking dams na nasa one hundred meters ang taas, sinabi ni Guillen na ang istruktura nito ay makakatulong sa flood control, patubig at power generation. Paliwanag ni Guillen, sa kasalukuyan ay nakakaranas ang bansa ng problema sa tubig dahil karamihan sa mga dams ay itinayo fifty years ang nakalilipas noong panahon ng dating presidente na si Ferdinand E. Marcos Senior Kaya naman layunin umano ni Pangulong Marcos na magtayo ng matataas na dam upang masolusyonan ang ilan sa mga problema sa tubig, lalo na sa panahon ng El Nino. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.
Jovi, ng karamihan sa ating mga magsasaka ay ang kakulangan ng patubig sa kanilang sakahan. Kaya naman malaking tulong po ito ang mga ipinapatayo o ipapatayo pang dam sa bansa para masolusyonan din ang isa na din sa mga problema ng ating mga rice farmers.
At syempre, hindi lang patubig, Shane, ang maitutulong nito, kundi pati na rin sa flood control at sa power generation dahil alam naman natin na nakakaranas ang bansa ng problema sa tubig dahil na rin sa epekto ng El Nino.
Unang Sigaw.